Magandang araw po. Handa na naman yung pakain natin, mais sa mga alagang manok. So dito tayo. So ngayon naman i-share ko sa inyo yung paraan namin, paano natin pinaparami yung mga alaga natin, mga pabo, mga manok, no, na hindi naging sakitin, no, kahit na more on natural yung binibigay natin pakain sa kanila. So dito tayo. Pasok muna tayo sa loob. Ayan na sila. Oy! Ayan, nakatakot lang <laughs> minsan yung lumilipad. No, baka tayo'y matamaan. Ayan, more on natural yung binibigay natin dito. Lalo na ngayon, mais. No, mais yung binibigay natin. Kaya may iba kami mga manok na sa labas. Ayan, lumalabas sila. Yan, no. Uh, based sa aking obserbasyon din, pag free range, no, talagang matibay. Uh, although may mga napapansin din akong ibang nag-alaga na hindi sila naka free range, more on more on nakakulong lang talaga. So minsan may mga tinatamaan din sakit, mabilis. Pero may iba naman nakakulong lang pero hindi rin naman ganun kabilis na tinatamaan. So po pwede naman kasi na nag-alaga tayo, pwede nating bigyan ng vitamins yung mga alaga. No, lalo na dito sa amin, actually, uh, King's Vita Plus yung ginagamit naming feed supplement dito para lalong hindi magkakasakit or lalong lumakas yung immune system nila, hindi sakitin. Minsan ano lang, actually minsan ano nga lang eh, uh, tatlong beses sa isang linggo, or po pwede rin actually yan araw-araw ihalo as feed supplement kasi yung King's Vita Plus na ginagamit natin, pwede yan as feed supplement nila. Ayan o. Napakalakas pa din kumain. So isa rin siguro sa advantage yan, yung lakas kumain ng mga alaga oh. Pagka free range kasi talagang kuwan yan sila. Sanay yan silang tumuka, kumahig sa paligid. No, lalo na dito, aabot yan sila hanggang doon sa may mga damuhan na part. Ayan, may mga damuhan dyan, may mga kasabahan dyan, taniman. So abot yan sila hanggang doon, kumakain yan sila doon. May mga damo-damo doon, nakain din nila. So may mga insects, no, mga insekto. Nako, paborito ng mga alaga natin yan, nakakain din nila yan. So isa rin yan sa nagpapalakas sa kanila. Mas maganda rin magtanim tayo nitong aratiles, no? Yung aratiles kasi may mga bunga yan, kinakain din nila yan, no? At uh, may mga magandang benepisyo rin yan sa mga alaga natin, yung mga aratiles. No, base nga doon sa nabasa ko sa Google, itong aratiles pala meron siyang antibacterial properties din, no, na siyang malaking tulong doon sa mga alaga. Ayan, aratiles yan, oh. Ito yung aratiles. So, sa Bisaya, mansanitas tawag namin dito eh. Ayan, may mga hinog nga siya, oh. Oh. Ayan, may mga hinog. Ayan, oh, hinog. Kinakain yan ng mga alaga natin.
Aratiles. No? Tapos kapag may napapansin tayo, halimbawa may sakit na alaga, gamutin natin agad, uh, iwalay natin. Although dito sa atin, bihira lang talaga yung nagkakasakit. Kahit na nitong panahon na tag-ulan, no, kahit basa yung lupa dito, no, nitong panahon na tag-ulan, ay bihirang-bihira tating nakikita nagkakasakit yung mga alaga. No? So, ayun lang naman ang sekreto. Yun lamang yung uh, i-share, ma-share ko rin kasi yun ang ginagawa namin. No, more on natural, free range sila. Tapos, uh, nagbibigay tayo ng feed supplement na halo natin sa pagkain. Ayun yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement yung gamit namin. So, yan lamang yung naiba. Kasi dito sa amin, may mga kakilala rin ako, mga kapitbahay namin na ganito rin, nagpe-free range sila. Pero uh, wala yatang feed supplement. Alam ko di sila gumagamit nun. Uh, sila madalas tinatamaan ng mga peste, mga sakit. Minsan may namamatay ng mga singkwenta piraso, isandaan piraso. So ganun kadami yung mga namamatay na alaga. No, kaya sa akin, so para sa awa ng Diyos naman ay talagang eto, habang tumatagal, dumadami yung mga alaga natin. So ayan, yung kambingan namin, isa sa pinakamatandang kambing na yan. No, kaya ang payat niya na, pinakamatandang kambing na yan na nagbubuntis. Yan yung pinakamatanda namin kambing dito. Ah, so par yan pa rin, no? Nagbubuntis pa rin, napaka-productive pa rin niya. No, so ganyan kagaling. O ito, naubos na natin yung binibigay sa mga manok din natin. Ah, ngayon, nanghihingi pa rin sila. No, so ganun ka kanyan. Ganun yung mga alaga natin dito. So, so yun, no? Yun yung uh, mai-share ko sa inyo, yung mga paraan din namin uh, dito sa mga alagang pabo, mga manok, sa mga nais mag-umpisa, sa mga nag-alaga na ngayon sa kasalukuyan. So subukan nyo rin yung aming paraan, no? Pwede nyo i-free range, pwede nyo pakainin ng mga mais. Sa umpisa hindi pa yan sila sanay, pero habang natagal nasasanay din yan, no? May mga madre de agua din tayo dyan, no? May mga iba-ibang mga pagkain, minsan nga yung mga prutas nangalaglag, kinakain din ng mga alaga namin yan, no? So madami silang mga nakakain sa paligid. At uh, ayun, ito yung isa sa yung binibili naman natin as feed supplement. Ito yung ginagamit natin, King's Vita Plus. Ayan, may tarpaulin nga rin tayo dito para eto, tulong din yan pagka maulan, no, hindi natatamaan yung bahay ng sisiw natin dito. May bahay ng sisiw sa loob, hindi siya nababasa. Tapos may mga itlogan tayo dyan sa loob ng kanilang bahayan. So, ayan yung aming simpleng paraan din dito sa pag-alaga ng hayop. Ah, muli po, maraming salamat sa inyong panonood.